Agoy, nagutom na kayo. Sus, Ginoo ko. Gutom-gutom na ang mga babies ko. Okay. Wala pa kayong kain. Sa sobrang busy ko sa garden, so nakalimutan ko na papakainin ko yung mga manok at papalabasin ko sila. Kasi inuuna ko yung pagtatanim ng mga cucumber bago umuulan. Kasi may ulan darating. At saka nag-finish din akong planting ng mga sweet corn. So sobrang busy ko talaga sa garden. So nakalimutan ko ito. At saka late na akong bumalik. Tapos inihatid ko yung anak ko sa bus stop. Tapos yung isa kong anak na babae, inihatid ko din siya sa work niya. Kasi may work siya. So pagbalik ko dito, it's about 8:30 na. Then nag-breakfast ako. Tapos ang ingay mo naman, rooster. Tapos pagkatapos ko ng breakfast, ayun, naghuhugas ng mga plato at saka ano pa yung mga housework. Then punta ko sa garden. Naku, at saka mayroon namang marami mga distraction doon sa garden. So yung mga prutas namin, ano, tinitingnan ko pa yung mga apples kung mayroon pa bang kailangan kong pitasin yung mga dents, yun. Yung mga kinakain sa mga insect na mayroon silang dimple ba. So ayun, lumabas na sila. So palabasin ko sila tuwing umaga at saka sa gabi naman i-lock ko sila dito kasi mayroong mga fox makapasok dito at saka kakainin yung mga manok ko. Papatayin nila muna bago nila dalhin sa ano doon sa labas. So nangyari na ito dati, yung wala pa kaming ano, wala pang chook house dito. So ayan. Yun, doon sila tutulog. Tapos dito naman sila mag-itlog. Oh, ayun, simple lang. <laughs> So ito yung mga ano, mga chook manure, kinukolekta ko yan para sa aking garden. So yun lang ang ano ko, ang beneficiary ko ng mga manok. Tsaka nagkukolekta din ako ng mga itlog. Depende sa ano guys, sa panahon. Sometimes mayroon ding malamig kahit summer, malamig din ang aming ano, pabago-bago ang aming weather temperature dito. Medyo mayroon ding 60 degrees, 16 degrees or 15 degrees pag malamig. Pero pag tamang-tama na lang, yung maaraw talaga. So sa summer is mayroon minsan aabot ng 27 degrees. Yun ang pinakamataas naming temperature.
So, ayun. Din yung mga manok, nag-itlog sila. Marami silang mga itlog at saka yung iba, pag malamig, hindi sila mangitlog. So, yun. So, nagkukulik ako na mga 10 eggs or 12 eggs. Pag malamig ang temperature, babawas yan. Siguro mga ano lang, 6 eggs or 7 eggs. Sometimes 8. Okay. So, yun lang.